Magluluto tayo ng labong, nilaga ko na nga pala iyan. Gayat na nga rin pala ako dyan ng luya, sili, bawang at sibuyas. Maglalagay tayo ng mantika. Magigisa tayo ng luya. Lagay na natin ang sibuyas at bawang. Ilalagay na natin yung labong. Asin, umami, pamintang durog. Lalagay na tayo ng gata. Coco Mama yung aking ginamit. Luto na yung ating ginataang labong. Pwede na tayong kumain.